Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Eleksyon, isa sa pinakamainit na usapin sa Pilipinas. Sa tuwing nagkakaroon ng eleksyon ay maraming mga bagay ang mga nangyayari sa lugar o sa mga tao na may kinalaman sa mangyayaring eleksyon. Mapa-supporters o mismong kandidato ay gagawa talaga ng eksena para mapag-usapan at mapansin para maging positibo ang resulta ng kanilang kandidatura. Walang pakialam ang mga kandidato kahit paminsan ay nagmumukha na silang katawa-tawa sa kanilang mga pinagagagawa para lamang mapansin at kagiliwan ng mga botante na kadalasan ay hindi rin hinihimay ng mabuti kung sino ang karapat-dapat na ilagay sa pwesto. Basta't kilala, magaling mambola, kumanta at sumayaw ay swak na swak na para sa ilang mga botante. Kapag gitgitan ng labanan sa posisyon na iyong gustong mapanalunan, ay kailangang magaling ka mag-isip kung paano umangat at mas bumangon para sa iyong kalaban sa panahon ng kampanya. Ito malamang ang naisip ng kandidatong tumatakbo sa pagkakongresista ng Lone District ng Pasig. Siya, si Attorney Ian Sia. Dati na rin konsehal ng siyudad ng Pasig at ngayon ay gustong makuha ang posisyon sa pagkakongresista ni Roman Romulo na nasa kanya ng panghuling termino sakaling manalo ito. Lumaki sa isang ordinaryong pamilya si Ian Sia, kaya ang mga pangkantong usapan ay hindi na bago sa kanya. Alam ni Ian Sia na dapat ay maging epektibo ang iyong estilo kapag ikaw ay nasa taas ng entablado at sinusuyo ang mga botante para masiguro ang iyong kapanalunan. Kailangang hindi ka boring magsalita at meron kang nakakatawang mga jokes na dapat pakawalan para matuwa at tumatak ang iyong pangalan sa mga botante na nasa iyong harapan. Single moms. Ito ang mga hindi pa naman katandaang edad ng mga babae sa kung anumang rason ay hindi naging matagumpay sa kanilang buhay pag-ibig. Madalas sila ay tinalikuran ng kanilang mga karelasyon bago pa man o matapos silang manganak. Kaya mag-isa na lang silang nagtataguyod sa responsibilidad na iniwan sa kanila ng kanilang naging karelasyon at sa hindi malamang kadahilanan ay bakit ba naman ang mga single moms ang pumasok sa isipan ni Ian Sia na gawing Joke para sa kanilang kampanya noong Abril 2 sa Barangay Pinagbuhatan. Nabigla ang lahat ng magpakawala si Ian Sia ng nakakapanindig balahibong joke tungkol sa mga single moms. Siguro ay napaisip ito na ang mga single moms sa walang mga karelasyon ay nalulungkot at tila may kulang sa kanilang mga buhay, kung saan para sa kanya ay siya ang pwedeng maging kasagutan. Para mas klaro ang pagkabigkas ng nasabing joke ay eto na mismo si Ian Sia para mag-deliver nito.
Minsan sa isang taon, ang mga solo parent na babae, pwede ho sa akin. Yun ang interesado, magpalista na ho rito sa mesa sa gilid. Biro lang ho, may asawa na ho ako. Kaya ito ang sasabihin ko sa mga nangangarap, mamamatay ka, di mo ako matitikman.
Kaagad na kumalat ang nakakapanindig balahibo na uri ng joke na pinakawalan ng tumatakbong kongresista na si Ian Sia. Marami ang tumaas ang kilay at tinawag siya na GGSS o gwapong-gwapo sa sarili. Kahit mismo ang chairman ng COMELEC ay hindi makapaniwala sa makamundong joke na pinakawala ni Ian Sia. Kaagad namang nagpa-presscon si Ian Sia at humingi ng patawad sa makamundong joke na kanyang pinakawalan habang sila'y nasa kampanya.
Sorry po, inamin ko po yan at hindi ko po binibigyang katwiran. And ang pangako ko po sa inyong lahat na nakasubaybay, no, at sa mga nakuha ko po ang atensyon, na I will do better.
Wrong timing talaga ang ginawa ni Ian Sia dahil kung kailan pa nalalapit na ang eleksyon ay tsaka pa siya naging kontrobersyal. Natural lang na panghahawakan ng kanyang katunggali ang pagkakamali na kanyang nagawa sa joke na iyon dahil yun ang babaon sa kandidatura ni Ian Sia. Ikaw, naniniwala ka bang madaling malungkot at may kulang na hinahanap ang mga single moms?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.